Wala.
Running time niya.
Deadlock tayo, all one. <laughs> Kanila ko binigay kay Torno. Nakapasok si Torno. Good for one by Torno. Easy binigay kay Torno. Torno, nakapasok. Wala. Nakuha ni Torno. Sa gray, binigay kay Kanilaw. Kanilaw nagbibigay pinasok. Good for one. No? Torno. Ay, Torno ba ita? Torno. Binigay kay Bonifacio. Wala. Kanilaw, binigay kay Torno. Torno, pinaikot-ikot, dinaretso. Binigay kay Kanilaw. Kanilaw, Kanilaw, nagbibigay tinira. Wala. Wala. Nakuha ni Torno sa gray. Torno. Torno, Torno, naghanap ng papasukan. ten, nine, eight. Hop, nakapasok. Good for one by Torno. Nakuha ni Torno. Torno sa gray. Torno, tinira, pinasa lang pala kay Bonifacio. Bonifacio, tinira. Wala na naman. Kuya. Kuya. Two, five. Torno. Torno sa gray. Naghanap ng daan si Torno. Nakapasok. Binigay kay Bonifacio. Ganda pasa binigay kay Kanilaw. Tinira. Wala. Okay, good for two by Lizzie. five two ang score. Torno. Torno ang bola. ten, nine. Pinaikot-ikot. seven, six, five, four, three, two. Bumukol ang dos. Good. Gray. Gray ball po tayo. Kanilaw, naghanap pa sa pinasa kay Torno sa nine, eight, seven. Tinira, wala. Nakuha ni Lopez ang bola. Nakuha ni Lopez ang bola. Lopez, naghanap ng daan si Lopez.
Party teng, taktakwe!
Pinaikot, tinira, wala. Six. Kanino ang bola?
Gray ball.
Gray ball. eleven minutes and fifty-one seconds. Nakasyam na segundo pa lamang tayo. Kanilaw, binigay kay Torno sa gray. Kaso, nasa, wala. Torno sa gray naman ang bola. Naghanap ng papasahan. ten, nine, eight, pinasok, tinira. O, paano yun, ref? Traveling, nagpiko si Torno.
Sabi ni Kay Kibuloy, <laughs> pinagawa mo ito. Ekpikuke.
Isip. Isip ang bola na yan ang papasahan. Pinasa kay Torno. ten second shot clock. Oh, nakuha ni Torno sa gray. Torno. Torno, tinira, pinasa, binigay kay Bonifacio.
Arecho.
Binigay kay Torno. Oh, pinaikot. Pinasok, kaso. Good ball by Torno sa puti. Torno sa gray. Torno sa gray. ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two.
Taktakwe party teng!
Okay, by Torno. Lima lang ang lamang ng Gray. Kanila binigay kay Torno. Torno, eight seconds shot clock. seven, six. Tinira ni Torno. Two for one by Torno. Galing naman. Torno naman by Torno. Ay, Lopez. Torno sa Gray. Torno sa Gray. Nakaharap ng pamasa. Pinasa si Kanilaw. O, paano yung rep? five, eight, seven, six, five, four, three, two. Off na bola. Ang oras ay seven minutes na two seconds. four, three, two, one, and isa lang, isa lang pa mo ang lamang. thirty-three thirty-four, sayang. thirty-three thirty-four, oh.
Saan ito mo? Oh.